Magtanim ako ng gulay dito sa paso. Sobra na kasi ang mahal ng gulay dito guys sa Japan. Grabe. Meron akong pangtanim dito. Ito yung itatanim ko guys. Talong, okra, kamatis. Subukan kong magtanim ng gulay kasi nga sobra na ang mahal ng gulay. Dati nakakabili ako ng murang mga gulay. Ngayon hindi na ako nakakabili. Sobra nang nagtaasan ng bilihin. Mayroon ako dito pang, pang ilalim na inilalagay sa dito para hindi siya, yung lupa hindi umagas. Ano ba tawag doon? Ayan, buksan ko na. Yung mga, ano bang tawag dito? Mga bato. Hindi siya bato eh. Hindi ko alam ang pangalan nito guys. Ayan siya oh. Bali, ilalagay ko lang ito dito sa ilalim. Ay, buksan natin kasi para kumalat. Tatlong balot ng ganito sa isang ganito. Dalawa kasi ito, kaya lalagyan ko din yung isa. Iligpit ko muna itong basura.
Ito siya, oh. Yan. Ganyan ang itsura niya. Pang-ilalim. Para hindi umano yung lupa umagas kapag didiligan. Yan. Yan siya, guys. Lalagay ako ng lupa. Ito yung lupa na bili ko, dalawang balot. Ayan siya. Ibubuhos ko na lang. Ibubuhos. Yeah. Parang ang taba ng lupa, guys. Itim na itim. Dito pa sa isa. Yung tatanim kong gulay, gulay na pang summer. Kasi pag taglamig dito, hindi nabubuhay yung mga gulay na ganyan. Pag hindi ka marunong, eh hindi naman ako professional na magtanim nito. Kaya ang napili ko yung gusto kong kainin na gulay. Yung gulay sa atin, mayroong gulay sa atin na ganyan. Talong. Tingnan mo, oh. Itim na itim ang lupa, oh. Hindi ko lang siya pupunuin masyado kasi nga, pag diniligan, maaapaw naman siya. Konti pa. Pupuno na siya. Tatabi ko na lang yung sobra kasi nga, meron pa ako doong mga timba. Pagka tumubo na sila, lilipat ko yung iba sa timba. Oh. Ang ganda ng lupa. Siguro mataba yung ano dito, tanim.
Ganyan lang siguro. Ganyan lang kadami. Kapag uh, diniligan tapos nas, nasiksik siya, dadagdagdagan ko na lang. Paunti-unti, dadagdagan ko siya. Ay, isiksik ko nga. Dadagdagan ko pa ulit. Paunti pa. Sobra nang nagmahal ang mga bilihin dito sa Japan, guys. Grabe. Yung gulay, dati nakakabili lang ako ng isang balot. Ay, ano, sa palit ng pera natin, thirty-six pesos. Ngayon, hindi na. Wala na, guys. Maingay ang sasakyan. Nandito kasi ako sa veranda. Dito ako nagtatanim sa veranda lang. Kaya sa paso lang. Kasi wala naman akong lupa dito sa Japan. <laughs> Lupa ko ito. <laughs> Wala akong sariling lupa dito sa Japan. Kaya, pagtiyagaan dito sa paso, mag-try na magtanim. Ngayon lang ako nag magtatanim ng ganito dito sa paso. Naisip ko kasi, baka makatipid. Grabe. Gusto kong kumain ng gulay na, halimbawa, yung sitaw. Kasi may, may tinda dito minsan ng sitaw. Nakakabili ako minsan-minsan lang, lalo kapag summer. Pero siyempre napapakain tayo ng gulay na yung kapares na sa atin na gulay. Doon tayo nasanay eh. Namimiss kong kumain noon. Kaya lang, paano ako magtatanim? Wala naman akong lupa. Tapos, dito lang sa veranda. Ngayon, patutubuin ko muna ito. Itong isang balot na ganito, oh. Mura lang siya. Dalawang ano siya. Hindi ko nga alam kung ilang peraso ang buto nito. Ngayon, ipupunla ko muna siya dito.
Yung mahabang talong ito guys. Ipupunla ko muna siya dito. Tapos kapag tumubo siya, ililipat ko siya doon sa mga iba kong, meron ako doon mga tataniman na mga nasirang bucket. Ano ba tawag doon? Yun na yun. Hindi ko maalala. <laughs> Alam mo yung ano niya, oh. Yung buto, ganito lang siya, oh. Ayan, oh. Kita niyo ba, guys? Ayan, oh. Yan lang siya, oh. Oh. Yan. Yung talong, buto ng talong. Tapos ito yung lupa. Yan. Pupunla natin dito. Tapos kapag maraming tumubo, ililipat ko siya sa, sa ibang lalagyanan. Yan. Hindi ko nga lang alam kung paano ba ang tamang pag-ano nito. Basta bahala na. Basta tumubo lang siya, guys. Masaya na ako at mamunga siya. Yan. Ikakalat lang natin to dito. Kasi mahirap naman yung kumpul-kumpul sila. Ayan, na ano na. Ayan. Diyan. Tapos, tabunan lang ng kaunti. Tapos, yung isang ganito, dito. Dito naman sa isa, ang itatanim ko ay kamatis at saka okra. Okra. Yung okra madami. Marami siyang buto. Pero, bibilangin ko lang siguro ang ano. Kasi di ba pag lumaki sila, baka hindi na sila magkasya dito sa lalagyanan. Ayan o. Ganyan o. Baka masyadong marami. Kapag tumubo ito lahat. Kailangan ko pang bumili ng paso na paglilipatan sa kanila. Eh, wala naman akong space dito, guys. Nandito lang ako sa veranda. Ayan. Hindi ko ito uubusin. Parang madami.
Pag lahat tumubo, lagot. Paano natin to tatanim lahat? Ililipat sa ano? Mapupuno itong veranda ko ng gulay. Eh, magtatag-init na dito guys. Kapag mainit dito, sobrang init. Kapag mainit dito, itong aircon, itong aircon na ito sa likuran, ito, yan. Yan, yan yung aircon, yung ano ng aircon. Ginagamit namin yan. So, bali dito sa veranda na ito, yan. Sobrang init. As in, napakainit. Kaya, baka magkanda matay lang siya. Pero, it, tinatry ko lang kung anong kalalabasan. Kasi ito, yung sa heater namin, sa tubig, yan, mainit din yan siya. Sumisingaw. Sumisingaw siya dito. Kaya, hindi ko alam kung ma bubuhay ba siya, magiging okay ba siya kapag naitanim ko na dito sa paso na ito. Pero subok lang. Kasi, malay natin, gumanda siya. Kasi tingnan mo ang lupa, napakaitim. Napakaitim ng lupa niya. Dito sa kalahati na ito, kasi ipupunla ko lang muna siya dito. Tapos, bibili pa ako ulit ng paso. Pag tumubo na siya, ililipat ko na lang sa iba. Kasi walang ano, hindi pa ako bumibili ng paso. Ngayon, ito naman ang itatanim ko ulit, kamatis. Maghahanap ako ng ibang gulay guys kapag tumubo ito ng maayos. Gusto ko sitaw. Sitaw, yung mga gulay sa atin. Yun ang gusto ko. Yung kamatis, kakaunti yung laman. Kakaunti yung buto. Ang mahal ng ano dito, ng kamatis. Diyos ko, per, per gram. Mm-mm. Yung isang balot ng okra na ganito, alam niyo kung magkano na ngayon. Dati nakakabili ako ng thirty-six pesos lang per balot sa pera natin, ha. Ngayon, ano na siya, hindi na siya thirty-six pesos. Sa, basta yung piso, hakuen, dito sa Japan, ay kung sa pera natin yun, kung thirty-eight ang palit, thirty-eight pesos siya. Pero mahigit na siyang piso kasi siguro mga forty pesos, ilang piraso lang ang laman.
Ayan, kakaunti yung laman ng ano, kamatis. Pero okay lang yun kasi baka tumubo nga lahat, dumami. Naku, wala akong paglilipatan. Wala akong pagpupwestuhan dito sa ano, sa veranda. Ayan guys. Tapos, didiligan ko ito. Dagdagan ko pa kaya ng kaunting lupa. Kaunti lang. Ilang months kaya ito bago tumubo? <laughs> Yan. Para matakpan sila. Yung talong din dito, sobrang mahal. Diyos ko, minsan tatlong piraso, magkano na? Yan. Tapos didiligan ko siya ng kaunting-kaunti lang. Kasi hindi naman maganda yung masyadong basang-basa. Ayan na siya guys. Yan. Yan siya. Diyan ko siya ipinunla. Magtanim ng gulay sa paso para makatipid. Ayan. So, itatabi ko itong tira kasi ilalagay ko ito dun sa paglilipatan itong mga gulay na kapag tumubo na. Itatabi ko na. So, ayan guys. Abangan ang update kapag tumubo na itong aking mga tanim na gulay. Ayan. Ano bang araw ngayon? April. Ay, April one pala ngayon <laughs> guys. April, alam nyo ba yun? April Fools. Yan. So, bali, tingnan natin kung ilang buwan siya bago tutubo. Siguro, siguro naman, siguro naman, di ko alam. <laughs> Siguro, sa loob ng isang buwan siguro, tumubo na siguro ito. So, bali, i-update ko na lang kayo kung okay ba itong tanim ko sa paso. Kung okay naman yung pagkatubo niya. Ayan. So, hanggang dito na lang muna. Bye!